Sino ka? Ano pangalan mo?
Ah, ako si Berna.
Berna?
Berna B.
Bakit mo sinaniban ng lalaki na to?
Tinakbuhan niya ako.
Tinakbuhan ka?
Oo. Gusto niya payment first. Nung nabayaran ko, tumakbo na siya.
Ah, lumalaban, lumalaban.
Magandang hapon po. Ay, saan po rito banda yung bahay ni Mang Kanor, yung magagamot po?
At diretso lang kayo dyan.
Ah, Dito banda.
Pagtanong niyo na lang.
Thank you po, thank you. Ay, magandang hapon po.
Oh.
Ah, okay po ba si Mang Kanor, yung magagamot po?
Ako nga yun. Mukhang masarap ka. Masarap. Ako po yun. Anong kailangan niyo?
Grabe ka, Mang Kanor. Ay, magpapagamot po sana ako eh, kasi para ako lagi sasabihin.
Sige, maupo ka rito, maupo ka, maupo ka, maupo ka.
Oh, sige, salamat po, Mang Kanor.
Maupo ka rito. Anong dinadaing? Kaibigan.
Manyakis po pala talaga kayo sa personal.
Anong dinadaing nyo? Anong dinadaing nyo?
Eh, sa tuwing ano eh, para ako lagi sinasabihan, mga 2 minuto, 3 minuto, parang lagi bumabalik yung salit sa akin.
Ah, teka lang, wait lang. Wait yung asawa ko. Hindi ko naman sa kabit niya. Wait lang, wait lang. Okay.
Makati po pala yung asawa niyo, Mang Kanor, ba't di niyo po gamutin?
Wait lang. Black ka. Black.
Atras ka pa konti.
Yan, okay. Na-black ko na.
Atras ka pa konti.
Ah, ano bang nararamdaman mo, iyo?
Paganto pa, paganto.
Ano nararamdaman mo?
Sinasabihan ako, lagi akong bumabalik yung sapi sa akin sa tuwing siguro mga 2 minuto, 3 minuto, sinasapian ako, mawala, babalik na naman.
Pag sinasabihan ka, anong nararamdaman mo?
Parang ano, parang lagi akong ano, parang tumutuhad, parang gusto ko lagi tumuhad.
Ano bang nangyayari sa'yo pagka may sumasanib sa'yo? Anong kadalasan nangyayari?
Hindi ko na po gaano matandaan, mas ang sintomas sa akin, parang gusto ko laging tumuhad. Mang Kanor, di ko na nga alam gagawin. <laughs>
Huwag niyong usod lang, iyo. Yan, medyo yung tignan concentrate tayo. Huhulaan ko kung sino ang sumasanib sa'yo, elemento ba o tao, hindi natin malaman.
Nararamdaman ko po, Mang Kanor, nararamdaman ko.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Masanib na siya.
Wait lang. Dito ko malalaman kung bakla ba talaga yung sumasanib sa'yo.
Mang Kanor, medyo gumagana pakiramdam ko.
150.
At bakla nga, mukhang bakla nga po nakadali sa akin, Mang Kanor.
Itinakbo ka siguro ng bakla na namatay. Kailangan gamot. Wait lang, kukunin ko muna ang para mapaalis ang bakla sumasanib sa'yo. Matagal ito nakaburo sa loob. Pero daliri mo. Pumikit ka. Pumikit ka.
Baho ng hininga mo, Mang Kanor.
Wait lang.
Baho ng hininga mo. Oh.
Sino ka? Sino ka?
Ako si Berna. At tagapagmana. Yan po, Mang Kanor.
At pumikit ka. Pumikit, kailangan nakapikit, huwag ka mandaraya.
Ba ako anong gawin mo sa akin, Mang Kanor, ha?
Kasi aalis yung sumasanib sa'yo.
Baho pala lang hininga mo, Mang Kanor.
Anong mabaho?
Yung hininga mo.
Magtutbas ako ng Wednesday. Sino ka?
Oh.
Ano pangalan mo?
Ah, ako si Berna.
Berna?
Berna B.
Bakit mo sinaniban ng lalaki na to?
Tinakbuhan niya ako.
Tinakbuhan ka?
Oo. Gusto niya payment first. Nung nabayaran ko, tumakbo na siya.
Ah, ganun ba? Wait lang.
Ah!
Wait lang. Lumalaban, lumalaban. Lalaban ka, lalaban ka. Huwag ka lumaban.
Hindi po.
Ngayon, dahil lang sa tinakbuhan ka, inaniban mo na siya. Ano dahilan ng iyong pagkamatay?
Hindi tinakbuhan niya ako, hinahabol ko siya.
Labol mo siya.
Oo.
Tapos,
Natisod ako to, Mang Kanor, natisod ako. Natisod ako.
natisod ka.
Oo.
Okay. Ngayon, bibitawan mo na itong lalaki na to.
Hindi.
Bitawan mo na, namamaga itlog niya, laki na.
Hindi. <laughs> Bitawan. Sige, tuloy mo lang. Hindi ko siya bibitawan. Ibalik niya yung binayad ko.
Bitawan mo na, maawa ka sa lalaki.
Ibalik niyo muna yung binayad ko.
Yung itlog niya hanggang tuhod na. Lumayo ka.
Ay, na. Hanggang talampakan yan.
Papatayin kita.
Ibalik niyo yung binayad ko.
Ah, lumalaban.
Aray! Ibalik niyo muna yung binayad ko, Mang Kanor. Itigilan ko na siya.
Sige, paano magpapaluwal para tigilan mo itong lalaki na to, okay?
Opo, Mang Kanor.
Huwag ka nang babalik. Kapakit. <laughs>
Ako na naman to, putang ina mo. Kailangan ko, Mang Kanor, kung ibabalik ko yung binayad ko.
O sige, ito na. Papalawal ko na, pinatigilan mo itong lalaki na to.
Oo, dahil kung hindi ibabalik yung binayad ko, lalo ang itlog niya hanggang talampakan, Mang Kanor.
Ang laki ng itlog na, hanggang tuhod na, oh.
Kasi talaga, Mang Kanor, sama sa plano yun.
Kita na sa short.
Binabanat ko yun <laughs> araw-araw.
Ngayon, ito na yung papalawal ko na yung 150 niya. Tagal kong binuro to. Sama ko ito niyan.
Baho din ang pera mo, Mang Kanor.
O, ito na. Para sa ikakatahimik ng iyong kaluluwa. Amuin mo.
Bao!
Ano mabaho? Okay, ito na yung 150. Nautang sa'yo ng lalaki na to. Pikit ka, huwag kang dumilat. Laki ng mata mo. Yan. Yan. Sa'yo na yung 150 na yan.
Kulang, Mang Kanor.
Anong kulang? Black ka. Black.
<laughs> Okay lang yun. Kahit may tumawa tuloy, wala, tuloy na tuloy. Huwag mo ko na yun. Dala mo, susuntukin ko ang mukha mo. Dala mo! Ay, ganun mo. Parang ano, parang lagi akong ano, parang tumutuhag, parang gusto ko lagi tumuhag. Ano? Tang ina mo, gago ka. Ang nararamdaman ko, para ano, parang gusto ko lagi tumuhag. Oo. Tawa tawa kasi, putang ina mo, susuntukin kita gago ka. Aga mo pa tayo dito.
Ang sintomas sa akin, parang gusto ko laging tumuhod. Mang Kanor, di ko na nga alam gagawin. <laughs> Ina mo. Ang ina to, magagamit na to, puta mo, baka pati sa tao ko na ina mo ka.
Yeah.
Di mo pala kaya, balik na lang tayo. Wala lang. Tangina, di mo naman kaya eh.
Sino ka? Sino ka?
Ako si Berna. At tagapagmana. Ay, kuha ko na naman.